Hello mga kababes, magandang buhay po sa inyong lahat. Ang Ate Babes po ay nandito ngayon sa Padre Pio Shrine sa Batangas. At bukas po ang kapiestahan ng ating mahal na Padre Pio, September 23. Kaya naman ang Ate Babes po ay minabuting dito na ngayon magsimba sa Batangas sa National Shrine dahil bukas ay busy po ang Ate Babes. Ayan mga kababes, samahan niyo po kami, nag-aantay po kami ng misa. Alas 7 pa po ng umaga ang misa at ngayon po ay 6:15 pa lang. Maaga pong dumating dito ang inyong Ate Babes. God bless mga kababes, samahan niyo po ako magsimba dito sa National Shrine ng Padre Pio, Batangas. Hello! Good morning mga kabibes. For today's video ay nandito tayo sa Padre Pio, Batangas. Dito po sa Batangas mga kabibes. Ayan o, piyestang piyesta po. Bukas po kasi ang kapiestahan ni Padre Pio. At dito na po kami magsisimba ngayon. Araw ng Linggo. Ang daming taong pumupunta mga kabibes. Ayan o, piyestang piyesta po ngayon dito. Ang gayak na gayak. Ayan mga kabibes, ang daming tao. Ngayon po ay 6:15. Hindi po kami umabot sa misa ng 6 o'clock. Kaya naman nag-aantay na kami ng 7. Ayan mga kabibes, ang daming tao. Ayan, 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 ayan. Ang lawak po ng sakop ng Padre Pio Shrine. Ito po yun sa Batangas mga kabibes. Ayan mga kabibes, padami na ng padami ang tao. Nandito na tayo sa mismong Divine Mercy. Dito po magmimisa dahil napakarami po ng tao mga kabibes. Ayan. Maaga po kaming dumating mga kabibes. Pag po ganitong piyesta at madami po talagang tao, araw ng linggo, dito po talaga nagmimisa sa Divine Mercy Sanctuary dahil dito po ang malaki ang space mga kabibes. Ayan o. Padami na padami na po ang tao mga kabibes.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ilan lamang pong mga paalaala. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit.
Ayan.
Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine.
Dito na po tayo sa Divine Mercy.
Ikalawa, bahagi ng pagnanais sa pambansang dambana Na isabuhay ang Gospel of Inclusion.
Malapit na pong mag-umpisa ang misa. Ayan.
Tayo po ay naiimbitahang professional sign language interpreter sa mga banal na misa tuwing ika-7 at ika-9 ng umaga kapag Linggo.
Madami na po ang tao. Nasaan kaya yung mga kasama ko mga kababes?
Ang lahat ng ating PLWD able na mga kapatid ay inaanyayahan.
Ayan mga kababes, padami na ng padami ang tao. Nandito na tayo sa mismong Divine Mercy. Dito po magmimisa dahil napakarami po ng tao mga kababes. Ayan. Maaga po kaming dumating mga kababes. Pag po ganitong piyesta at madami po talagang tao, araw ng linggo, dito po talaga nagmimisa sa Divine Mercy Sanctuary dahil dito po ang malaki ang space mga kababes. Ayan o. Padami na padami na po ang tao mga kababes.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ilan lamang pong mga paalaala. Una, sa inyong pagdalaw sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ang inyong mga personal na gamit.
Ayan.
Hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine.
Dito na po tayo sa Divine Mercy.
Ikalawa, bahagi ng pagnanasa sa pambansang dambana na isabuhay ang Gospel of Inclusion.
Malapit na pong mag-umpisa ang misa. Ayan.
Tayo po ay naiimbitahang professional sign language interpreter sa mga banal na misa tuwing ika-7 at ika-9 ng umaga kapag Linggo.
Madami na po ang tao. Nasaan kaya yung mga kasama ko mga kababes?
Ang lahat ng ating PLWD able na mga kapatid ay inaanyayahan.
Daming tao. Daming tao mga kababes. Ayan o. Tapos na ang misa. Happy Fiesta, Padre Pio. Ayan mga kababes, tapos na po yung misa. Ang dami pong tao, sobra. Napakadaming tao.
Ayan mga kabibs, oh. Daming tao. Daming tao. Ayan, at napakadaming tao dito mga kabibs sa Padre Pio National Shrine. Dahil nga po piyesta na po bukas. Kaya marami na po ang nagsimba ngayong araw ng linggo dito. Dagsa talaga. Ayan mga kabibs. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa akin dito sa simbahan ng National Shrine ni St. Padre Pio. God bless and happy Sunday mga kabibs. Thank you for watching.